Hindi na kailangan pang magbigay ng assurance si Barbie Forteza sa kanyang boyfriend na si Jak Roberto na walang mangyayaring something sa kanila ni David Licauco. Ayon sa Kapuso Primetime Drama Princess, alam niyang trabaho lang ang ginagawa nila ni David kaya hindi niya kailangan pang ipamukha kay Jak ang kanyang loyalty bilang girlfriend. Ayon kay Barbie, super friends lang talaga sila ni David at nagpapasalamat siya dahil nakatagpo siya ng kaibigan at katrabaho na nirerespeto ang kanyang personal life. Ipinagdiinan din ni Barbie na wala talaga silang pakialaman ni Jak pagdating sa diskarte nila sa kanilang showbiz career. Hiwalay daw ang personal nilang buhay sa trabaho. Alam daw ng aktres kung ano ang gusto niya sa buhay at kung anong career path ang nais niyang tahakin. At lalong hindi niya kailangan ng boyfriend para magsabi kung ano ang dapat niyang gawin. Samantala, inamin din ng dalaga na mas touchy daw si Jak kesa sa kanya at mahilig din silang lumabas at mag-date kaya naman kapag nagkaroon sila ng free time talagang nag-e-effort sila para makapag-bonding. Nag-share din si Barbie ng ilang tips para sa mga magjowa para mabalanse ang isang relasyon at para mas maging solid pa ang pagsasama.
Basta dapat yung partner nyo ay tinutulungan kayong mag-grow into a better person. Dapat yung partner nyo um, will serve more as an inspiration more than a distraction, di ba? Um, mas pinapasaya ka kaysa sinistress ka and mas tinutulungan ka ma-improve yung sarili mo. Like, hindi ka kinakahon or hindi ka pinipigilan gawin kung ano yung gusto mo. Kasi tayo mga babae sa panahon ngayon, di ba, parang ayaw na natin ng kinokontrol tayo. Ayaw na natin ng sinasabihan tayo kung anong dapat gawin. Alam na natin yon. And, um, yun lang, I think napakalaking bagay lang na very supportive kami sa isa't isa.